Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pananatili ni Kevon Looney sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Clint Capela. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na plano na nga na po talaga ng Golden State Warriors na i-waive na lamang ang kanilang big man na si Kevon Looney kapag nagsimula ng offseason upang sa ganon ay mapaluwag nga po nila ang kanilang hawak ngayon na cap space gayong madami-dami ngang move ang kanilang gagawin sa mga susunod na buwan. Hindi rin naman nga po naging maganda ang laro nito ngayong season since parati nga po siya ditong na-outplayed ng kanyang mga ka-match up. Kaya ito na nga po ang mismong rason bakit natanggal siya bigla sa kanilang rotation at ginawa na lamang siyang bench player simula sa pagiging starting center. Sa madaling salita, paunti-unti na nga pong hindi ito nagiging epektibo sa Golden State Warriors, kaya panahon na nga po para bitawan siya ng kanilang team sa lalong madaling panahon kung gusto man nga po nilang magkaroon ng malaking pagbabago sa kanilang lineup. Sa ngayon nga po mga katrops ay meron na lamang nga po itong three million dollar na garantisado sa kasalukuyang eight million dollar na sweldo sa Golden State Warriors para sa darating na twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season. Ngunit base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng isang Warriors insider, wala na rin naman nga na pong balak ang kanilang team na tanggalin si Kevon Looney. Bagkus sisiguraduhin na nga daw po nila na mananatili ito sa kanilang team at magiging garantisado ang kanyang natitirang eight million sa kanyang kontrata. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Clint Capela. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, isa nga po sa mga target na makuha ng Lakers ay isang bagong center na may pang-tandem nga po nila kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Yes, ito na nga po ang pinaka-prioridad nilang gawin since balak na nga po nilang paglaruin si Anthony Davis bilang kanilang power forward. Sa ganyang paraan nga po mga katrops ay mas mapapalakas nila ang kanilang lineup lalo na ang kanilang rebounding at depensa sa ilalim ng basket. Ayon nga po sa lumabas na balita ngayong araw, marami rin naman nga na pong mga big man ang kasalukuyang available ngayong offseason, kaya sigurado nga po na hindi sila mahihirapan sa pagkuha nito. Sa katunayan, ilan nga po sa mga center na pwede na nga po nilang makuha ay kinabibilangan ni Jarrett Allen ng Cleveland Cavaliers, Myles Turner ng Indiana Pacers, Nick Claxton ng Brooklyn Nets, Jonas Valanciunas ng New Orleans Pelicans, Andre Drummond ng Chicago Bulls at Clint Capela ng Atlanta Hawks. And speaking of Clint Capela mga katrops, sa mga nabanggit ko nga po na sentro ay ito na nga po ang pinakamalapit nila makuha since maaari nga po nila itong makuha kung gagawin nga po nila ang trade kay Dejounte Murray sa Atlanta Hawks. Bali nag-average nga po si Capela ng eleven point five points at ten point six rebounds per game sa kanyang fifty-seven point six percent shooting na mapapakinabangan rin naman nga po ng husto ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.